Parang maluluto na po yung sa amin ni Chloe. Na order.
Ha, ito.
Enjoy naman ang biglaang food trip namin ni Chloe. <laughs> Bango. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay bibili po ako ng ulam sa Anuling, sa Talipapa, para pang-ulam po namin bukas ng umaga. Ayan, at ang akin pong bibilhin ay bangus. At para masubukan na din po yung air fryer na binigay po ni Ate Gigi nung kamakailan na hinatid po dito nila Ate Nels at saka po Milot. At bale ang kasama ko po sa pagpunta po ng Anuling ay si Chloe. Ayan. Teka, naninik, katay pumunta na. <laughs> So ngayong gabi tayo bibili para bukas ng umaga yun yung aming breakfast. Kasama ko po si Nini. Ayan, sana oh, walang pasok bukas. <laughs> Kaya po siya ay available ngayon. At kami po yung maggagala-gala muna. Ayan, at meron po si Indong, kausap naman ay si Papa. <laughs> Kaya maingay. Let's go! At ang gagamitin po naming motor ay yung kay Bibi. Narito na po kami ni Chloe sa Talipapa. Tayo ay bibili ng bangus para pambukas. Ate, pabili nga ako ng bangus.
Ng ano po?
Bangus.
Ilan?
Magkano kilo na yan?
280.
Ah, ito lang ah. Mga dalawang peraso. Ito po.
Itong dalawa pa.
Ah, makikilinis na po. Han.
280, 319.
Sige.
Makikibayadan mo na lang sa loob.
Ah. Gabayad lang ako nini ha. Nakapagbayad na po ako. At dito pala nini mayroong ihaw-ihaw han eh. Ito yung mag-ihaw, ay kililibre ko. <laughs>
Salamat.
Pagka may balot ako ay magbabalot din. Nakay masarapan eh.
Oh.
Mabango. Naaamoy ko nga eh.
Nakatikim na eh.
Naaamoy ko nga eh. <laughs> Mahigit bukas pa. Maaga pa rin naman po. Bago pa lang mag-aalas 7. Ayan, thank you po. Nakalimutan ko po mga kadilag sabihin na imamarinate. Ay, nakat na natin. <laughs> Okay lang naman. Ati sa bahay lang. Halika dito, Ninit. Kita magi, ihaw-ihaw. Ako lang yung ulam ah. Anong gusto mo, Chloe? Halika, pili ka.
Sino?
Ito po yung laman.
Kuya! Gusto mo kumain? Madagdag nga po ng dalawa.
Mayroong, yan, paa.
Ate Maite.
Tapos ay maglaman na lang kata. <laughs> Okay, tatlo na ito. Tatlo nga po. Ikaw?
Wala na.
Ganyan din. Sige, kuha ka na.
Ano pa ba akin?
May isaw ay ito.
Yun na dalawa lang.
Dalawa lang sa'yo. 10 piso na din pala isa na ito. Kapatin ko na. Nagpapaihaw na po kami ni Nini. Anong pinilim?
Laman.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa lang. Dagdagan mo pa.
Pa?
Oo, kahit ilan.
Wala lang atin ng
Sige. Basta kaya mong ubusin. <laughs> Parang maluluto na po yung sa amin ni Chloe. Na order. Nini, ere katang maupo doon. <laughs> Ito na po yung sa amin ni Nini. Ako'y kukuha lang mga atalagayan. Nandito po pala yung sausawan. Kuha ka na ng sa'yo. Dito na natakain. <laughs> Food trip yarn. <laughs> Ay, okay, kisuyo na din sa akin. Ay, sige ako na, Nini. Ayaw mo ng pipino?
Upal pa ba mo?
Pa. Isa pa sa'yo.
May balot din dito. Pag ako'y pag-carry pang kumain, ay ako'y kakain. Bibili akong balot. Gusto mo na yun?
Oo, kakain ko na yan.
Ng balot? Ah, sige. Kain na. Kami po'y kakain muna ni Chloe ng barbecue.
Marahil nga.
<laughs>
Ano na doon, tip-tip? No.
Masarap. Ngayon na lang ulit ako nag-barbecue. At saka nag-isaw. Sarap.
Na, ito.
Enjoy naman ang biglaang food trip namin ni Chloe. <laughs>
Ito lang, kuya.
Tapos na po kami ni Nining mag-barbecue. At ano, tayo magbabalot? Kita. <laughs> Ay, si Nining napapangiti. Ah. Mainit pa ito ating balot ninyo ah. Magkano isa? Ito po yung balot. Nini, pili ka. Kami pwede dito na sa labas at para diretso. Dito yung asin na eh. <laughs> Sige Nini, kumain ka na. Ako'y pipili pa. Hindi ako magaling pumili na ito mga kadilag. Nanghuhula laang. Ikaw muna.
Balot, pabili. Tatlo.
Ano?
Ano ito, malaking sisiw? Hindi. Maganda nga'y malaki.
Hulaan daw po, hulaan.
Hindi ko malaki.
<laughs>
Oo.
What?
Abay parang may buhok na.
Masarap.
O, tatlo.
Sige, ikaw muna kumain.
Oh, fine.
Ba, magaling si Nining magbukas. Pag minsan ako nagkakamali sa ganyan, ay nabubuksan ko doon sa may ilalim. Oh, higop, sabaw, sayang. Oh, sarap.
5.
Nakain ka ng sisiw?
Hindi.
Sarap nga di yung yellow lang. Bigay mo sa akin yung sisiw. Ako pa yung nakain ng sisiw, mga kadilag. Sige, higupin mo.
Hindi ko makain yung matigas.
<laughs>
Matigas.
Oh, laki yata ng sisiw na yan. Oo nga. Nini. Ayoko pala ng sisiw na yan, malaki. Sige, tanggalin mo na. Ingat na ingat po si Chloe sa pagkain ng sisiw. At habang si Nini ay nakaya ko ay magbabayad na. Magbabayad na ako, kuya. Bali, 80 pesos na barbecue. Tsaka yung may kasamang isaw. 80 yun natin, eh. Tapos po ay dalawang balot. Dito po. Tapos ka na, Nini. Matatapos na. Ah.
Sarap.
Ay. At ako naman ang kasunod mong kumain. Yung akin pinilagay ko muna dito ah. At lalamig eh. Patapos ka na baga? Sabi ko na eh, mali na naman yung bukas. Nakakasipon yung sausawan, ano.
Pahangay.
Yung sa akin ay kakaunti yung sabaw. Tapos ay yung sisiw ay ito. Malaki.
Kain ka ate yung sisiw.
Oo. Minsan. Ang technique na yun, Nini, ay kakainin mo ng buo. Huwag mong kakainin ng hiwa-hiwalay.
Craving satisfied, Chloe, honey. Oo. Ayan, at si Nini, bago kami umuwi, ay inaya ko dito sa Alfamart. <laughs> Food trip. Pasok sa loob, ka tayo bibili ng drinks. Iya, masaya. <laughs> Ako yung drinks lang. Ito ang aking favorite. Ang favorite ko ay Mogu Mogu, Chloe.
Dito.
Ikaw, anong gusto mo?
Dito.
Sige, kuha ka na. Ah, red. Yan lang sa'yo. Okay. Nakabili na po kami ni Chloe. Oh. Sa daan mo na iinumin yung sa'yo. Okay, sige. Kami po'y pauwi na din sa bahay. <laughs> Happy naman, Chloe.
Oo.
Nasa bahay na po kami mga kadilag at may din na po si Chloe. Uwi na daw siya.
Thank you, Ate Nene.
Sige. <laughs> Thank you din sa pagsama. Ito naman po yung aking biniling bangus. At mai-marinate na ngayon para bukas ay air fry. Ayan, yan po yung aking binili din sa Alfamart. Narito na po ako sa loob at iniinom ko na po itong paborito ko, Mogu Mogu. Favorite ko ito mga kadilag. Naalala ko nung college ako kapag ka, halimbawa tapos na ang exam, exam week. Ito yung pinakang treat ko sa sarili ko, bumibili ako ng Mogu Mogu. <laughs> Kaya simula na yung parang naging paborito ko na siya. Isa sa aking naging comfort food. Kaya ako ito nagustuhan ni may nata. May nata de coco.
A few inches later.
Nalinis ko na po itong isda. At ito po ay na-marinate ko na din. At yan po ay akin na lang ilalagay muna sa ref. Tapos ito pong ulo ay hindi ko na sinama. Para bukas po ay may pangsigang po si mama. At ito po'y mahilig sa may sabaw, sa sinigang. Kaya isa rin po sa reason kung bakit <laughs> hindi pa po kami masyadong nag-uulam ng pinirito. Ayun nga, bukod sa mamantika, ay mas gusto po ni mama ang sinigang. Lalo po nitong mga nakaraang araw at maulan po dito sa amin. Ayan. Yan na itong tatakpan at ilalagay sa ref.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So yan, at kami po ay naririto ngayon sa labas dahil po nag-brown out ng ilang oras at mainit po sa loob ng bahay, kaya kami po dito nagsisitambay kapag ka po ganun yung nagba-brown out. Kaya bali ngayong tanghalian ko na din po maluluto yung aking minarinate. At yun po yung aking i-air fry na. Kanina hindi na i-air fry at wala nga pong kuryente. Nawalaan. Ayan, at bayan po sa dulo ang mga bagets nagkukutuhan. <laughs> Ayan po, at nailabas ko na po itong air fryer. Ito po ay nalinis ko na din. Yan, at ito na din po yung bangus. Galing po sa ref. Akin na yung ilalagay. Tamang-tama din po na ulam ito pananghalian. Okay. Second batch na itong naririto pang natitira. Akin na din po ang ilalagay. Yun. Naisaksak ko na po at atin nang iseset. So, ito meron dito nakalagay. Gawin ko lang 180 Celsius kapag ka fish. Meron naman pong instruction dito. Ayan, tapos ay ito po, 15 to 20 minutes ang fish or shrimp. Tapos ay sa 180 degree. So 180 degree Celsius. So, saset na natin siya ng 15 minutes. 3, 4, 5. Okay, ini-air fry na. Dito ko po nilagay sa may baba at medyo malayo itong sa upuan. Ay, ayokong ilagay sa upuang plastic at baka uminit yung ilalim. Ay masunog mga kadilag. Malinis naman. Hintayin lang po nating maluto. Tapos, mga kadilag, ang 15 minutes atin ang i-check. Wow! Bango! Wow! Ganda ang pagkaka-air fry.
Crispy po. <laughs> Tamang-tama lang ito. Akin na po itong aahonin. Para maisalang ko na din yung susunod. Ay, nalaglag na. Tamang-tama at si Bibi po ay nagsasaing na din. Yan, at naisalin ko na po dito sa pinggan. Yun pong nalutong bangus. At ito na po yung last na isasaklang ko. Tapos na din po yung pangalawang salang. Check natin. Charan! Ba, mas crispy yata ito. <laughs> Yan, sinama ko dito yung kaunting mga bawang, mga kadilag. Mabango. Yan, at ito na po yung in-air fry ko na bangus. Mabango mga kadilag. Tapos ay natikman ko ay malasa yung pagkakamarinate. Yan, at nandito tayo sa tindahan ni Mama at charan! Ito na ang ulam for today. Nag-aantay lang po nung sinaing.
Sarap.
Yan po ay in-air fry na bangus. Gamit yung air fryer na bigay ni Ate Gigi. Wala akong ginamit diyan na oil, Mama. Kahit kaunti. <laughs> Mabango. Tinikman ko din po ay masarap. Tikman mo, Mama.
Masarap.
Kumurot ka na. <laughs> Masarap. Ayan, at katatapos po namin mananghalian nila Mama at ulam po namin na yung in-air fry nga na bangus. Thank you po kay Ate Gigi doon po sa air fryer. Magandang gamitin dahil yun nga hindi na kailangan gumamit ng oil. At masarap din po ang pagkakaluto doon po sa bangus. At yan, bali, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!